Ano nga ba yung nandun sa video? Ano yung warts na nandun? Ayan, para hindi po kayo malito. Marami po tayong klase ng mga warts or kahit saan pwede po tayong tubuan ng warts. Ang warts po ay dahil po sa HPV, Human Papilloma Virus. So, pwede ka pong magkaroon ng warts sa face, sa neck, sa kamay, sa paa. Yan pong lahat ay nakakahawa. Most po is nakakahawa through direct contact kapag halimbawa hinahawak-hawakan nyo or sometimes kapag gumagamit po ng towels or linens, mga ganyan, sharing ng towels, kapag po ang warts po ay nasa mukha, nasa neck, or nasa kamay. So ito po yung mga sample, no? Meron tayong mga tinatawag na common wart. Ganito po yung itsura niyan. Plantar kapag po nasa paa, nasa soles or nasa toes, nasa paa. Ang tawag po din ay plantar warts. Meron ding flat, merong filiform. Yan po yung, yan mo kapag nasa mata, yung mga parang nakalaylay, nakalawit. So, yan po yung makikita natin usually sa face. Ang nasa face po natin, nasa kamay, nasa paa, nasa ari, ay nakakahawa po yung mga yan. Pero, yung pong nandun sa video is genital warts. So, ano ang kaibahan ng warts na yon sa warts na nasa kamay, nasa mukha, nasa dibdib, nasa neck? Itong mga ito pong warts na ito, nakikita po natin yan sa mga tao. Kahit po sa akin, pwede pong may tumubo po sa akin na warts sa face, sa neck, pinapatanggal lang din po yan para syempre mas makinis po tingnan. And para din po, syempre wala po yung infection. Kapag po ang warts po ay nasa ari or nasa genitals, nasa putotoy, nasa puwet, nasa, ang tawag sa TikTok is kifi ng babae, then yun po ay tinatawag natin na sexually transmitted disease. Yung mga nasa mukha, itong mga yan, ay hindi po yan sexually transmitted disease. Pero kapag po itong genital warts, yan po ay sexually transmitted disease. Kaya po, yung parang sa POV po ng video dun sa yung nauna, yung in-stitch po natin is akala mo mole lang. Kasi most po ng mga patients na pumupunta, eh akala po nila yung nandun po sa ari po ng mga mister nila or partner po nila is mole lang. And then, kapag nagkaroon po sila ng contact after some time, after 3 months, 6 months, magkakaroon na rin po sila ng makate, dumadami, yan. So, yun po yung sa genital warts. So, yan po ay nape-prevent po ng pagpapabakuna. Yung sa bakuna po, HPV 9 or HPV 4 or Gardasil 9, Gardasil 4, yan po ay meron pong pwedeng laman para po makaprevent ng pagkakaroon ng genital warts as well as other cancers for cervix, cancer po sa puwet, cancer po oropharyngeal na caused po ng HPV. So, sana po ay nakatulong po yung explanation natin. So, ingat po at bawal magkasakit.